Simot sarap. Diba? Yung mga alaga naman natin ang ating pakakainin mga kaidol. At nakapagkayod naman na ako. Kaya ilalawak natin dito sa kanin para sila naman ay makakain. Kain po tayo mga kaidol. Uh, tanghalian na po. Kakain muna tayo. Kasi yung uling natin na uh, pinapapagba ay hindi pa naman uh, natatapos. Kaya manananghalian muna tayo mga kaidol. Hindi na tayo nakapagluto, hindi na tayo nakapaggulay. Kaya tayo ay kakain muna kahit simpleng ulam lamang ay eh, i-ano natin to. Ah, Ititiisin natin na ito lang yung ulam natin mga ka-idol. Pati yung mga alaga natin, babawagan natin dahil kawawa naman, oh, mga payat na. At ako nga niya ay nagkayod naman ng niyog para sa kanila, para ilahok dito sa kanin. Oh, na aking ititira. Ayan, hati-hati kami dito sa aking sinaing. At ito mga ka-idol yung ulam ko. Nakakahiya mang ipakita pero ito naman siguro ay ah, nangyayari din sa mga ibang tao. Siguro hindi man one hundred percent o limang porsyento na kumakain kahit tubig asin lang dito sa kabundukan o kahit saan man lugar. Yan mga ka-idol. So ganito minsan mga ka-idol pag talaga ang buhay ay medyo uh, taghirap, kaya titiis muna tayo sa tubig asin. So yun naman ay basta may asin lamang ay okay na yan mga ka-idol. Ayan. So hindi natin to pwedeng ikahiya. Kaya kung ganito lamang ang iyong datatngan ay talaga namang siguro talagang hindi ka natutuloy. Hindi ka natutuloy pag ganito lang talaga ang <laughs> ipapaulam sa iyo. Pag pumunta ka dito sa probinsya kung saan yung gusto mong pupuntahan. Kaya ngayon mga ka-idol, kakain muna tayo. At sabi ko nga ni, yung ulam natin ay narito sa lagayan na ito. Kulay puti. Ayan. Alam naman natin yun mga ka-idol, di ba? Pag sinabing tubig asin, alam na mga ka-idol. Kaya laban na ito mga ka-idol. Tubig asin, ulam natin. Kahit na kami ay nakapagtimbang kahapon, eh yung kabahagi ay kulang pa sa pag-aaral ng mga bata at saka sa <laughs> pambili ng pang-ulam at saka yung pampamasahe at saka pambigas na, pangkuryente pa. Kaya mamayang hapon na lang tayo siguro maggugulay. At ngayong tanghali ay hindi na tayo makapagulay kasi nag-uuling pa tayo dyan mga ka-idol. At ngayon mga ka-idol, kain tayo. Hmm. Medyo napaalat mga ka-idol. Magdala lang ng tubig. Hmm. Hmm. Medyo nakakahirin mga ka-idol.
Oh. Yun mga kaidol, ulam natin ay tubig asin. Ayan o. Simot sarap. Diba? Yung mga alaga naman natin ang ating pakakainin mga kaidol. At nakapagkayod naman na ako. Kaya ilalawak natin dito sa kanin para sila naman ay makakain. At ito naman para sa mga alaga nating aso. Kainin din natin, kawawa naman. Lagyan din natin yung kaunting asin para may lasa naman. Ito na mga kaidol, sila, sila ay atin ang pakakainin. Mm. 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 Mm.
So yan mga kaidol, kumakain na sila. At bali anim silang kumakain mga kaidol. Ayan. Ulam nila yung kinayod na niyog. Ayan, okay na yan mga kaidol. Ayan. Kain na yung ating mga alaga. Kaya ito naman yung ating inuuling. Kaya hindi na tayo nakapagulay dahil nga ni maabala sa pag-uling. Nasamantala natin kasi hindi pa naulan. Ayan. Yun lamang mga kaidol at maraming salamat. Thank you.